Hello mga kainday ko! Yan, isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. So ito na nga mga kainday ko, i-share ko sa inyo kung bakit ilang araw akong walang na-upload na reels. So ito na nga, dahil nga
Yeah, yeah.
um, nag-extra lang naman kami ng aking kaibigan na magpintura sa kabilang apartment dahil merong umalis. Dahil syempre, nagkaroon na ng sarili nilang bahay. O diba, ang sarap talaga mga kainday ko kapag nangungupahan ka tapos magkakaroon ka na ng sarili mong bahay. Talagang nakakatuwa at ang sarap-sarap kasi feeling mo isa-isa mo na natutupad yung mga pangarap mo. Sana soon kami din. <laughs> Pero alam niyo mga kainday ko, ayan, share ko lang sa inyo, nakakatuwa lang talaga kasi um, hindi naman talaga kami tal-, um, kagaya ko, hindi naman talaga ako nagpipintura. Talagang hindi ko yan alam. At first time ko po talagang ginawa yung pagpipintura ng ganyan, paglilinis ng bahay. Pero talagang pinilit ko siyang gawin dahil gusto ko yung gawin yung mga bagay na hindi ko pa nagagawa. Dahil mas maganda kasi yung itatry natin para malaman natin kung talagang kakayanin ba natin o hindi. O diba? <laughs> At doon ko nga napatunayan mga kainday ko na wala pala talaga akong talent sa pagpipintura dahil alam nyo ba, puro kalat lang ang nangyari sa mga ginawa ko. Pero still, pinagpatuloy ko pa rin yung ginawa ko at pinilit ko na lang tapusin. Pagkatapos ay nililinis ko na lang din yung mga kalat na nagagawa ko. O diba, at least kahit papaano ay meron akong na-achieve gawin. <laughs> Yung video na nga namin mga kainday ko ay pang two days na po talaga namin yan dahil yung first day namin ay hindi namin nakuhanan dahil sa sobrang dami namin ginawa. Nagtapon kami ng mga basura, nagligpit ng kalat, nagbuhat ng mga, um, graba, buhangin para ilipat sa likod. Grabe! Pakiramdam ko hindi ako babae, lalaki ako, charis. <laughs> Pero alam niyo ba, sa totoo lang mga kainday ko, ah, minsan kasi may mga gawaing panlalaki na pwede rin naman natin subukan gawing mga babae. Kasi minsan, alam naman natin ang ating mga mister ay busy sa kanilang mga trabaho at kapag uwi na ay hindi na natin minsan nauutusan dahil sila ay pagod. At yung iba naman minsan ay naggi-games, kaya ang hirap-hirap talaga mga kainday ko abalahin. Kaya ayan nga, ah, minsan sinusubukan ko na lang na, um, gawin yung mga bagay-bagay para naman, di ba? Para kahit wala siya, wala siya ay nagagawa ko pa din. O di ba? Kaya kayo mga kainday ko, subukan nyo din gawin yung mga bagay na hindi nyo kayang gawin kasi malay nyo, mas magaling pa pala kayong gumawa sa mga mister nyo. Charis! <laughs> At naniniwala talaga ako mga kainday ko na tayong mga ilaw ng tahanan ay hindi lang tayo basta ilaw, kundi minsan ay nagiging haligi na rin tayo. Kaya kailangan natin maging matatag sa lahat ng hamon, problema na pinagdadaanan ng bawat pamilya sa, um, tahanan. Dahil alam nyo ba, kapag once ang babae daw ang sumuko, talagang iba. Kahit anong pagtsatsaga, pagsisipag pa niya ng lalaki ay talagang hindi niya mabubuo ang pamilya kapag ang babae na ang sumuko. Kaya kayong mga, uh, mister, um, mahalin ninyo ang inyong ilaw ng tahanan. Huwag kayong maghanap ng isa pang bumbilya para mas lumiwanag ang inyong buhay. Kasi iba pa rin po talaga na isang bumbilya lang ang nagpapailaw sa loob ng tahanan. Pero kaya niyang sakupin ang lahat ng parte ng bahay. O di ba may ganon, charis. Humugot lang mga kainday ko kasi ang haba-haba kasi ng video na to, hindi ko na alam kung ano sasabihin ko. Charis! <laughs> Shoutout nga din pala sa mga ilaw ng tahanan na lahat ginagawang diskarte kahit nasa bahay lang sila dahil hindi sila pwedeng makapagtrabaho dahil kailangan nilang alagaan ang kanilang mga anak. Pero pilit pa din, um, gumagawa ng paraan para kumita kahit sa maliit na halaga lamang. Ayan. Kaya shoutout sa inyo dahil hindi nyo inaasahan na lang ang sahod ng inyong mga mister. O diba, sa totoo lang, matyaga ka lang, ma- maraming pwedeng maging diskarte sa bahay. Alam nyo ba, share ko lang, kami yung dalawa ng kasama ko ay nangangalakal pa talaga kami. Hindi kami nahihiyang magbenta ng mga kalakal, bakal, at kung ano-ano pang mga karton, plastic. Talagang binubuhat namin yan mga kainday ko. Pero partida, di ba? Hindi kami nahihiya at very, very proud pa kami sa ginagawa namin. Tsaka, um, iniisip kasi namin kapag nakakapagbenta kami, pabili na rin yun ng ulam. Alam niyo ba, sa mahal ng bilihin, hindi uso ngayon ang, ang pagiging maarte, kundi uso ngayon ang madiskarte. At hindi na rin talaga biro ngayon magpaaral dahil sa mahal ng bilihin. Hindi katulad noon na ang anak mo ay papasok lang sa magkanong halaga at walang iniintinding Xerox, print, at kung ano-ano pa na pinapagawa sa kanila. Hindi naman po sa nagrereklamo ako, pero parang gano'n na rin. Charis! <laughs> Pero kahit ganun pa man mga kainday ko, basta kung ano yung mga kailangan ng ating mga anak ay bilang isang magulang, alam ko naman na pinoprovide po talaga natin iyon. Dahil hindi naman iyon ay para lang sa, um, sa kanila, sa, sa pag-aaral nila ngayon, kundi hanggang sa kanilang, um, para magkaroon sila ng magandang kinabukasan. Kaya always do best po talaga para sa ating mga anak. Kahit pa na magkanda utang-utang pa tayo, maibigay lang natin kung, yung, kung ano yung mga pangangailangan ng ating mga anak. Kaya proud na proud po talaga ako sa mga magulang na talagang kahit naghihirap ay nagsusumikap talaga, uh, maibigay lang yung, lang yung pangangailangan ng kanilang mga anak.
At para naman po dun sa mga anak na, um, alam nila sa sarili na, na yung mga magulang nila ay talagang ginagawa na ng paraan kung ano yung mga pangangailangan nila na maibigay sa tama, ay dapat maging mabuti naman kayo sa inyong mga magulang. Tulungan naman natin sila sa mga gawaing bahay kapag wala tayong masyadong ginagawa. Bitaw-bitawan naman natin yung mga cellphone dahil minsan masama din talaga yan sa kalusugan ang palaging paggamit ng mga cellphone. Kaya ako mga kainday ko, sa totoo lang, sobrang nagpapasalamat talaga ako sa anak ko kasi kahit palagi siyang cellphone ng cellphone sa bahay, pero tuwing inuutusan namin siya ay talagang nauutusan naman at hindi po talaga um, nagpapasaway dahil alam niya na talagang papagalitan at papagalitan ko siya. Charis! <laughs> Haha! Alam niyo naman yung i- inyong ilaw ng tahanan, talagang hindi ako papayag na um, paupo-upo ka lang, tapos pa-cellphone-cellphone ka lang, hindi po pwede sa akin yan kasi kat katwiran ko kasi para sa'yo din yan kapag ikaw ay lumaki. Mas lamang pa rin talaga yung batang madiskarte, ah, marunong sa bahay kasi kahit anong mangyari, hindi man nila kasama yung magulang nila, ay kayang-kaya nila yung mga sarili nila at walang taong um, kakainisan, kakainisan sila dahil marunong silang makisama at kumilos sa gawaing bahay.